Sa pakikipagtulungan ng eighth Infantry Dependable Battalion sa ilalim ng operational control ng four oh third Infantry Peacemaker Brigade at lokal na pamahalaan ng Malaybalay City at Valencia City, Bukidnon, binigyan ng disenteng libing noong Disyembre twenty-nine ang pito sa sampung miyembro ng New People's Army o N P A terrorists na napatay sa nakaraang engkwentro sa mismong araw ng Kapaskuhan sa bukirang bahagi ng Sitio Kiito, Barangay Can-ayan, Malaybalay City sa naturang probinsya. Samantala, kinilala na ang tatlo pang N P A na napatay sa naturang engkwentro na sina Dominic M. Navarro alias Jeric, miyembro ng Headquarters Loader, N P S R L at ang mag-ina na sina Jenaline G. Limbasan at Jomari G. Limbasan. Dinala ang labi ni Navarro sa kanyang pamilya sa Impasug-ong Public Cemetery noong Disyembre at trenta, habang sa parehong araw, dinala naman ang mga labi ng mag-inang Limbasan sa pamilya nito sa Bayugan City. Kasamang kasundaluhan at local government unit, inilibing sa Malaybalay City Memorial Park na nasa Gabunan, Casisang ang mga napatay na terorista na kinilalang sina Bebot Solinay, Louis Marianas Remadabia, Penita Lindaban Minueza, mag-asawang N P A leader na sina Alfredo Banawan at Beverly Sinonta, anak nilang si Angeli Sinonta Banawan at isang Aurelio Gonzales Minueza. Sa pahayag ni Annabel Toyor, kapatid ng napatay na si Aurelio Gonzales, na alam niyang miyembro ito ng N P A at pinagsabihang sumuko, ngunit ito'y nagalit. Gayunpaman, malaki ang pasasalamat ni Toyor sa kasundaluhan at sa pamahalaan dahil sa kanilang sakripisyo na maibalik sa kani-kanilang pamilya ang labi ng mga nasawi at sa pagbibigay sa mga ito ng disenteng libing. Samantala, ipinaabot naman ni four oh third Brigade Commander Brigadier General Mitchell B. Anayron Junior ang kanyang pakikiramay sa pamilya ng mga nasawi, kabilang ang panawagan nito sa mga natitirang miyembro ng teroristang grupo na bumaba at magbalik loob na sa pamahalaan. Dagdag pa nito na hindi titigil ang gobyerno hanggat hindi natatapos ang insurhensiya sa bansa. Isa itong testimonya na ang kasundaluhan ay sumusunod sa mandato ng Armed Forces of the Philippines na paglilingkuran at protektahan ng ating bansa laban sa anumang uri ng banta ng terorismo. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.